Hi guys, nandito na nga po tayo ngayon sa Santolan, Annapolis, dito sa San Juan, sa may Green Hills. Ngayon, nandito tayo sa charge tayo, no? So, yan muna. At bumili din tayo ng palamig ng Gatorade. So, anyways, yun nga, pag-usapan natin. Uh, ako lang mag-isa dito sa taas, no? So, nandito kasi yung charging station. Anyways, so bakit nga ba importante, no, ang paglalakad, ang pag-e-exercise? Kasi actually, itong ginagawa ko guys, no, brisk walking or stamina exercise, uh, number one reason, syempre, health. Okay? So, at ba ayon sa studies na napanood ko, mas actually nga, mas nakaka-lose ng fat, no? Mas nakaka-burn ng calories ang paglalakad kaysa sa running, no? Correct me if I'm wrong, pero pinakita yan ng uh, isang Pilipinong doktor, no? Content creator siya. So, na kapag ka naglalakad ka, mas marami yung taba, no, na, na natatanggal or, or nawawala yung oily fats. So ngayon, no, yun yung health benefits, no, ng paglalakad. Siyempre guys, kung starting ka pa lang, no, or nagsisimula ka pa lang sa paglalakad, wag muna malayo, wag muna mahirap. Ako kasi medyo nasa intermediate level na. Siyempre yung iba nag-walkathon talaga, mga advanced na yun. So tayo, what I'm saying is, uh, 'di ba? Naglalakad tayo, number one, for health reason, para syempre, uh, gumanda yung blood circulation. Saka syempre, uh, 'di ba, mas active yung katawan mo. So tignan natin kung nagcha-charge na. Uh, nagcha-charge naman na. So para makabook lang tayo pa uwi, no? Uh, ito na lang kasi buhay kong cellphone, itong Samsung eh. So anyways, yun nga, no? Number one, for health reason. Napaka-importante na maka, kahit hindi naman walk, no? Kumbaga kahit anong uh, exercise or physical activities, no, na ginagawa mo, syempre pwede yan maging daan or maging dahilan para syempre mas maging uh, active ka, no? So that's number one. That's really number one. Syempre, alam niyo na yan, yung mga health benefits ng paglalakad or pag-exercise, uh, alam niyo na yan. So maganda talaga yon. Number two reason ko naman kung bakit mas mahilig akong maglakad, no, kaysa sa running or ano man. Uh, number two na dahilan, yung one, yung main reason ko yung health. Pero number two, syempre mas marami kang matututunan na daan. Okay? Ako kasi, well, hindi naman sobrang, hindi naman delikado talaga at all, no? Uh, tsaka hindi rin naman ako nagbibideo kapag ka sobrang alam kong alam niyo na. So ang sinasabi ko lang, di ba, parang yung iba kasing nagra-running, uh, correct me if I'm wrong, no? Pero kasi parang oh, sa Arcovia lang ako, tapos paikot-ikot sila doon. So ako naman, iba-ibang lugar yung pinupuntahan ko ng paglalakad, no? For example, dadaanan ko tong street na to. Uh, katulad yan, galing ako sa Boni Serrano Avenue. So galing tayo Katipunan, Boni Serrano, and then may shortcut pa tawid tayo ng Green Hills. Tapos may shortcut pa Pabira Mall, no? So, kumbaga natututo ko ng mga bagong daan. Yun na, nabuhay na cellphone ko. So, <laughs> yung iPhone. Anyways, yun nga, no? Sorry, pagod na, no? So, bumili tayong Gatorade. So, ayun nga, no? Um, yun yung pangalawa. Siyempre, matututo ka. Hindi ka, sorry for the word, no? Hindi ka sobrang, hindi ka mangmang, no? Sa mga, for example, di ba? Nag, naggala kayo ng mga kaibigan nyo or family mo. Uy, ma- pwede mo maano, uy, nadaanan ko na to, ah. Uy, familiar ako dito, ah. Siyempre, mas may strengthen mo yung awareness mo, no? And yung ability mo na, siyempre, mas mag-ingat dun sa lugar na yun. Bakit? Kasi nadaanan mo na eh, na, na-experience mo na, di ba? So, kaya again, yun yung pangalawa. No? Siyempre, mas marami kang matututunan sa daan, ma- marami kang makikita, marami kang maobserbahan. So, mas maraming lessons, mas maraming input, mas maraming output na mas maging aware ka at mas mag-ingat ka. So, yun yung ginagawa ko. Okay? So, kasi nga bakit? Nakita mo na eh, hindi yung ngayon ka palang nadaan doon, eh hindi ka nakapag-ingat. O, di ba? So, kay marami advantage talagang paglalakad sa... Okay, so, and number three, no? Ano ba yung number three natin? Nakalimutan ko na eh, no? So, yung number three natin is, ano nga, bukod sa matututo ka sa mga daan, syempre, no? Ah, uh, <laughs> nakalimutan ko yung number three. Pero parang gano'n na nga, mas magiging familiar ka at magis, magiging, yung point ko, yung secured ka, no? Dahil syempre, um, number three, number three pala, ito na, naalala ko na. Yung, syempre, uh, dahil lakad lang, wala masyadong gastos. Pero don't get me wrong, syempre, yung mga tumatakbo, yung mga naglalakad. Katulad ako, ayan, nandito ako sa seven eleven, Gatorade pa. So, depende sa'yo, no? Pero syempre, pagkano kasi, for example, uh, motor, syempre, alam niyo na, magastos sa gas yun, no? Although na parang bisikleta or ano. Alam niyo na, di ba, high maintenance. Eh, ikaw, paa mo lang yung dala mo eh. No? Ako, for example, yung dala ko lang, tsinelas ko. Pero yung tsinelas ko, medyo mahal. Two, two, almost three K. Almost three thousand tsinelas ko. Parang, ang point ko lang, syempre, hindi ganun kagastos yung maintenance na, alam mo yun, para lang makapag-exercise ka, no? Kaya paglalakad, uh, hindi ko naman sa kinukumpara yung paglalakad sa pagtakbo or kung anumang sports or exercise activity. Ang sinasabi ko lang, syempre, bakit ko pinili mas maglakad do? Dahil mas mura, mas na-enjoy ko yung mga daan, yung mga pagkain sa daan, no? So, kaya syempre, mas nare-release yung stress ko. At uh, alam niyo ba, pagka naglalakad, no? For example, ako naglalakad ako. Sorry guys, no, medyo wala nang energy. Nabuhay na yung cellphone ko, magbubook na ako dito maya-maya after this video. Tapos ubusin ko lang to konti. So yun nga, again, ano pa ba? Uh, saka yun nga, ang benefits ng paglalakad din, syempre, ako sa akin lang to, no? So, yun nga, mas yung stress, no? Na, alam mo, Mas nakakapag-isip ka ng tama, no? Pagkatapos mo maglakad. Siyempre, pag naglalakad ka, alam mo na, focus ka sa daan, no? So, dapat, no, maging aware ka. Pero ang sinasabi natin, alam mo yung pag na-release na yung, yung mga stress mo, yung iniisip mo sa bahay or sa ano, 'di ba, sa trabaho. So, bakit, 'di ba? Nakakalimutan mo siya at pagkatapos mo maglakad dahil nga na, na, na circulate na yung blood mo na maayos, no? Mas makakapag-isip ka ng maganda. Okay? 'Di ba? So, syempre, tama yung magpahinga, pero syempre, galaw-galaw din minsan yung katawan natin, 'di ba? So, yun yun, yun yung nakikita kong activities, no? Ano pa ba? So, pero yun lang naman, guys. Uh, siguro dito ko natatapusin yung vlog ko. Again, ang pinaka-goal natin, syempre, mag-inspire. Um, pinapakita lang natin, no? Actually, yun nga, no? Pinapakita ko halos lahat, di ba? Yung, syempre, may mga bagay na hindi dapat ipakita sa SOCMED, pero as much as possible, sinasabi ko yan, pinapakita ko yung, yung, ayan, dapat mag-exercise, no? Pinapakita ko minsan yung struggles natin. So, na dapat balance lang. Kasi nga ngayon ang advocacy ko, guys, is, um, wag ako mag-focus ng sobra sa pera ngayon, sa pagkita ng pera or pag ano. Uh, ginagawa ko yung mga bagay na ginagawa ko ngayon. Bakit? Hindi dahil sa pera, kundi uh, gusto ko siyang gawin, no? So, it, add up, it adds up factor. So, importante yon na, di ba? Gusto mo yung ginagawa mo, no? Ang hirap naman, kikita ka ng thirty, forty, fifty thousand, gustong gusto mo ba yung ginagawa mo? Siyempre, practicality wise, maraming oo, oo. Pero ang sinasabi ko, siyempre, mabe-burnout ka dun eh. Mapapagod ka dun at baka mag-quit ka. Ang sinasabi natin, mas okay na yun, for example, oh, twenty-five, thirty K, pero di naman ganong, ganong kabigat na trabaho mo. So, ayan nga guys, no? Nagta-time na yung ano ko. So, importante lang, syempre, masaya ka sa ginagawa mo, no? So, yun lang. God bless you all and see you on my next vlog, guys, no? Mag-exercise kayo. Tuloy-tuloy lang sa gawain natin. At syempre, uh, importante, no, na may malakas kang pangangatawan, malakas na isipan at uh, spiritual, no? So, hindi ako perfecto. Sinasabi ko lang yan para i-document. Para sa akin din yan, para sa ating lahat, no? Sa lahat ng vlog ko, may natututunan din ako. So, hindi lang kayo. Kumbaga, dino-document ko lang kasi nga baka, baka may ma- ma- makapanood. So, may mabago, di ba? Parang, ah, okay, si C J ganito pala. So, di ba? At least nakatulong pa tayo. Pero lahat ng vlog ko, advices, tips, words, eh, para sa akin. So, yun lang. God bless you and see you in my next vlog, guys.
Pare-pareho lang tayong pagod, eh.